Nagbibigay po kami, hindi pa, wala pa rito, ngunit susunod na po.
Bugok naman tong presidenteng to magbibigay, ala pa. Sabi kang magbibigay pag andun na. Ikalawa, alam niyo, una ko nakita to nang nasaktan ako ng malala kay Pinoy eh, kasi uh, kakasilang ko pa lang naman nung panahon ni Cory Aquino. Diyos ko ha. Diyos ko, pag may nasalanta ng kalamidad, ang tingin nila ang mga tao ay para lamang mga kalapati. Turing nila sa mga nasalanta ng bagyo, parang kalapati lang. Bigay ito martilyo, pako, ano, konting yero, pa, para masimula mo yung bahay mo. Siguro kung duwende ka, kasya ka dun. Mali eh, parang tanga eh. Alam mo yung itsura. Tingin nila sa taong bayan, ganun lang. Parang okay na yan. Ito, may pondo dapat para doon, pero napira-pirasyon na. Kunwari, ang pondo, one hundred pesos, yung panggagawa niya ng bahay ng kalapati, baka limang piso na lang yung paghahati-hatian ng mga tao. Ah, di, dito ako namumuhi. Alam mo, meron din mga magsasabi nun, lalo na yung mga hindi naapektuhan. Pag hindi mo kasi naranasan, madaling magsalita. Uh, nagtatrabaho naman kayo, kayo magpagawa ng bahay nyo. Hindi naman kayo mahirap. Hindi naman kayo four piece. Kahit na sabihin mong professional ka, pag na-damage yung bahay mo, lalo na pag malala, malaking malaking gastusin yun. Eh minsan wala yun sa budget. Kahit na sabihin mong pareho kayo professional, isang pulis, isang teacher, yung sa pulis, binawasan nyo pa yata yung sa kanila. O, tapos sa teacher, professional, pero na may, nagkaanak sila. Tapos nasira yung bahay nila. O, may, may infant sila. O merong matanda na inaalagaan doon na hindi na makakilos. O may dementia. May Alzheimer's. O, napakahirap, napakahirap, sinasabi ko sa inyo. Kung di nyo pa naranasan, napakahirap. Tapos para ka lang, pag nasalanta ka, puta, para ka lang kalapating karpentero. Oy, ikaw kalapati, buo ka na ng bahay mo dyan, tapos tulo, para masimulan mo na. Tuluyan mo. Ay, hindi naman siya pag-ano. Ibang-iba ng panahon ni Duterte, eh, puta, ipagtayo kung pwede lang ipagtayo ka niya ng bahay, ipagtatayo ka niya. Eto, may nirevoke pa yata itong administrasyon na to ng mga pinamahaging lupa ng panahon ni Duterte. Puta, nirevoke pa yata. Sa Boracay ba yon? Sa mga I Ps?
Putang ina nyo. Kayong mga nasa administrasyon, putang ina nyo. Di kayo umayos. Alam nyo, uh, ako dalangin ko ha. Hindi nyo maranasan. Hindi nyo naranasan. Hindi nyo maranasan. Dalangin ko yan. Pero dalangin ko rin na maranasan ninyo sa impyerno, mga putang ina nyo.